Hindi ko na po hihimayin ang mga argumento ng prosekusyon. Diretso na po tayo sa desisyon ng ICC Pretrial Chamber. Mr. Duterte's detention continues to remain necessary. Rejected ang request for interim release, rejected din ang renewed request at patuloy ang detensyon ng dating Pangulo. Bakit daw? Unang-una, giniit ng pre-trial chamber na meron daw reasonable grounds para isipin na responsable si Duterte sa salang crimes against humanity. Sa issue naman kung flight risk ang dating Pangulo, giniit po ng pre-trial chamber na mulat sapul, sinasabi ni Duterte na siya ay kinidnap lamang ng ICC. So yung paulit-ulit na pagsabi ni Duterte at ng kanyang pamilya na kinidnap lamang siya ng ICC, hindi pala nakatulong sa kanyang petisyon. Ito pa, ayon sa ICC, may mga binitawan raw na salita si VP Sara Duterte na lalong nagpahamak sa kaso ng kanyang ama. Sa isang Facebook livestream daw mula sa the Netherlands noong July 19, ito raw ang sinabi ni VP Sara: "Let us all collaborate on a jailbreak." Hindi lamang malinaw kung ano po ang konteksto niyan. Ano pa man, mukhang sineryoso yan ng ICC. Dagdag pa raw ni VP Sara, may sabwatan din daw sa pagitan ng ICC at ng gobyerno ng Pilipinas para bayaran ang mga pekeng testigo. Ito pa, ayon sa ICC Pre-Trial Chamber, sinabi ni VP Sara noong August 19 na kung bigyan ng interim release ang kanyang ama, gusto niyang bumalik sa Davao City. Pero taliwas daw ito sa pangako ng mga abogado ni Duterte na mananatili lamang siya sa bansa kung saan siya bibigyan ng interim release kung sakali. Patunay raw ito na hindi kinikilala ni Duterte ang ICC at balak daw ng kanyang pamilya na ilabas siya sa jurisdiksyon ng ICC. At dagdag pa ng pre-trial chamber, ang pagpapalaya kay Duterte ay magiging patuloy na banta sa mga tetestigo laban sa kanya. Pinuna rin ng ICC ang sinabi ni Duterte noong House hearing sa drug war noong November 2024. Nang tanungin tungkol sa bilang ng mga napatay sa kanyang drug war, sinabi ni Duterte na kung mahalal siya muli na alkalde ng Davao City, dodoblehin niya ang bilang. May 2025, nahalal nga siyang alkalde ng Davao bagamat nakakulong sa ICC. Binasura rin ng ICC Pretrial Chamber ang argumento ng depensa na dapat siyang palayain for humanitarian reasons. Habang nakakulong, mabibigyan naman daw ng sapat na medical care ang dating Pangulo. Hindi rin daw pinaliwanag ng depensa kung meron silang nakikitang kakulangan sa medical care na binibigay ng ICC kay Duterte. Kaya't suma total, naniniwala ang pre-trial chamber na flight risk nga ang dating Pangulo at kailangan ng kanyang patuloy na pagkakakulong para siguradong nariyan siya para sa paglilitis.